Hello! Meron na naman ako nakitang bagong video. At sa tingin ko, matututo tayo rito. Lalo na sa mga mahihilig sa pagkain, kagaya ko. <laughs> So, hindi na natin patagalin to. Panoorin na natin. Pero bago nga pala ang lahat, eh, sana naman, i-subscribe nyo ako. Pindutin yung like, subscribe, and bell para lagi kayong ma-update sa mga panibago kong video. So, hindi na natin patagalin, papanoorin na natin. Napakasarap ng ginawa nila. So, disclaimer lang pala guys, itong video na to ay hindi sa akin. Napanood ko lang at uh, nakita ko na maganda ang ginagawa nila. So, kaya ginawa ko rin ng video at uh, in-upload ko dito sa YouTube.